Ahayah asher ahayah, patawarin mo ang aking mga kasalanan. Ako'y nagsisisi at bumabalik sa iyo. Sa pangalan at dugo ni Yeshua HaMashiach ako'y nilinis at tinubos. Sa pamamagitan ng SATOR AREPO TENET OPERA ROTAS, binibigkis at winawaksi ko ang lahat ng masamang gawa. Itinatakwil ko ang sumpa, kulam, bigkis at mga salitang nakasakit laban sa akin, sa aking sambahayan at sa aking landas. Mga espiritu ng takot, karamdaman, panlilinlang, pang-aapi, at pangkukulam. Lumayas kayo sa pangalan ni Yeshua. Takpan mo kami ng dugo ng pagtubos. Selyuhan mo kami ng iyong kapayapaan. Walang sandatang hinugis laban sa amin ang magtatagumpay. Lahat ng karapatan ng kadiliman ay winasak. Mga anghel ng Panginoon, bantayan at liwanagan ang bawat nakatagong lugar. Binubunot ko ang muog, winawasak ang tanikala, at binibigkis ang mandaraya. Ibalik mo ang nawala, pagalingin ang sugat, punuin ng banal na kagalakan at probisyon. Sa pananampalataya, ipinahahayag ko ang kalayaan, proteksyon, pabor at tagumpay. Amen.